Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning mga palangga! Hindi pa ako nakapagsuklay mga palangga. Good morning, good morning! Hala, hindi pa ako nakapagsuklay. Nagmamadali na kami mga palangga kasi. <laughs> Wait lang. Maaga pa lang dito ngayon. Mag-ano pa lang. nine thirty ng umaga mga palangga. Hindi pa ako nakapagsuklay ha. Pasensya na kayo. Katapos ko lang mag-almusal. Tapos, mga palangga, sa maniwala kayo at sa hindi, meron akong i-reveal sa inyo mga palangga. Ayan. <laughs> Wait lang. Pero mag-aayos muna ako mga palangga ha. Wait lang. Five, in five minutes, babalikan ko kayo. I'm back. Pero wala pa akong salamin mga palangga. Ayan. <laughs> Ready na tayo. Tapos may good news pala ako. Isa pa palang good news mga palangga. Dumating na yung passport ng aking mga anak. Ayan. Ang saya-saya. Yung ano ko pala sa inyo mga palangga. Yung good news ko sa inyo mga palangga. Saan na ba yung aking salamin? Uy, mamaya na mga, mga palangga. Mag, ano tayo, magchika-chika tayo kasi walang mapagsidlang kaligayahan ang aking nararamdaman ngayon. Ayan. Hala, wala na talaga yung salamin ko. Alam mo, tatlo yung salamin ko mga palangga. Tatlo. Pero ni isa, hindi ko makita. Ayan, hindi pa ako nakaano ng ano ng aming bed. Mamaya na yan. Pag-uwi namin ni Arto. My love! Misa ulit! Where's my ano? Where's my eyeglass? Hala. Hala, wala talaga mga palangga. Wait lang, baka nandito sa C R. Sa shower room. Wala din. <laughs> I can't find my eyeglasses. Ano ba yan, uy? Can you help me find my eyeglass, my love? Ayan, wala na talaga yung eyeglass natin mga palangga. Ay, I found already.
Mm-hmm.
I found already. Kitos. Linisan ko muna yung ating eyeglass. Wait. Ayan, I'm back mga palangga. Yun na nga ang sabi ko mga palangga. Dumating na yung passport ng aking mga anak. At <laughs> maumpisahan na natin yung pag-process ng kanilang visa mga palangga. Kasi meron na silang passport. Ang saya-saya ko. Alam niyo ba mga palangga, doble-doble yung blessings ko ngayon. Parang, parang hindi ako makapaniwala na sunod-sunod siya mga palangga. So, ang isa ko pang blessing mga palangga, hindi ko alam kung kailan nyo ito mapapanood. Pero kung mapapanood nyo man ito mga palangga, Nasa Pilipinas na ako. <laughs> Kinikilig talaga ako. Sobrang happy ko talaga mga palangga. Unexpected na, na ano, na bakasyon ito mga palangga. Hindi ko siya masabi-sabi sa inyo kasi sorpresa ko nga ito sa aking mga pamilya, lalo na sa aking mga anak, na, na anim na taon ko nang hindi nakikita mga palangga, no? So, ayun na nga. Siguro makikita nyo ito. Pa, ma-upload ko ito siguro, i-schedule ko lang ito, i-upload ko ito na nasa ano na ako mga palangga. Nasa Pilipinas na siguro ako ng mga one day, ganyan. Ganyan yung ating gagawin para hindi maano, hindi masira yung ating pa-surprise. Alam niyo naman, mga palangga, miss na miss ko na sila. Gusto ko talaga silang isurpresa kasi matagal-tagal na talaga kaming hindi nakikita. At, yun na nga, unex- yung sinasabi ko, unexpected na bakasyon lang ito. At, <laughs> alam nyo, mga palangga, kasama ko pala si Arto na pupunta ng Pilipinas. Uuwi ng Pilipinas uh, next month. Kasi ano ngayon, ang, ang ano ngayon mga palangga, ang date ngayon is September twenty-two. Pero mapapanood nyo itong video na to next month pa, one day, uh, uh, one day na nasa Pilipinas na ako. Yun yung plano kong i-ano mga palangga, pag-upload nitong video na to. Um, sobrang late siya, pero hindi, ayaw ko kasing masira yung surprise para sa kanila mga palangga. At gusto ko i-share sa inyong lahat kung gaano ako ka-excited, kung gaano ako ka-blessed na, na bigyan ako ng pagkakataon na makapagbakasyon mga palangga. Kahit sa konting panahon lang na makasama ko yung mga anak ko, big, big blessing na yun sa akin mga palangga. At ngayon nga, pupunta kami ng, ng uh, Ministry of Foreign Affairs para, para patatakan yung aking kontrata, para in case na bumalik ako dito ng Finland, walang magiging problema mga palangga. Para makakuha din ako ng O E C ko, ganyan. Pag nandun ako sa Pilipinas, para makabalik pa tayo dito, ganyan yon. So, ayan na, alis na kami ni Arto. Samahan nyo kami mga palangga. Excited. Bibili din pala ako mamaya ng ha, um, hand carry na maleta. Ayan. See?
Takin.
Yo, of course. <laughs> Kung kailangan niya ba daw ng ano, ng jacket mga palangga.
Ei tiedä. Mitä?
Alis na kami. Pinatay ko na yung ilaw. Yes.
Sinulla on kaikki.
Yo.
Paperi, passi, nenäliina.
Yo. Nana Lina, it's there. <laughs> Ayan. Alis na kami mga palangga. Yo, put the alarm in up. And then yung puting sasakyan lang yung gamitin namin mga palangga kasi mahaba-haba yung biyahe namin para komportable si Arto ba. Kasi pag dyan, oh, mahaba kasi yung legs niya. Hindi niya maunat masyado yung legs niya mga palangga. Nahirapan siya. Ayan siya. Gwapong-gwapo naman yung aking ano eh, partner. What?
Okay, dito na tayo. Ang ganda ng panahon ngayon, maaraw. Yes. Mag, mag-seatbelt muna tayo mga palangga.
Hei.
What?
Sunglasses.
Where's your sunglasses? Ay, mga palangga. <laughs> Bumalik kami sa loob mga palangga kasi kinuha namin yung aming sunglasses. Tingnan nyo naman yung bago kong sunglasses mga palangga. Oh. Char, nabili ko lang yan sa, <laughs> sa online. Charot, ayan. Meron tayong sunglasses dyan. Pa sunglasses, bagong sunglasses natin. Ayan. Ano may itsura ko dito eh? Ang lapad naman ng noo ko, ayan. Ayan si Arto, oh, may ano pa siya. May ka-business call pa siya mga palangga. Okay lang naman na ano, na medyo late na kami pumunta ng, ng Helsinki mga palangga kasi kasi um ano naman hanggang four fifteen naman yung open nila, tapos two hours lang yung biyahe namin. Tapos bibili nga din kami ng ano ng maleta after namin mag ano magpunta ng Foreign Affairs. Yes.
Ei, ei se, ei se oo.
Kung
Ei se oo se konsti, ei.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so
daan muna kami dito oh, magpagas si Arto. Tapos ako iihi ako mga palangga. Ayan, dito kami sa Mäntsälä. Mäntsälä, may love?
Mäntsälä.
Mäntsälä. Iba talaga yung pagbigkas nila mga pangala, mga palangga. <laughs> Ayan, dito tayo. Baba tayo mga palangga kasi iihi ako. Mga palangga, mga palangga, nakaihi na ako. Andito pa rin si Arto oh. Nagpagas. You need something? Okay. Punta daw kami sa loob mga palangga. Baka may mabili kami doon na, na ano yun? Snacks ba? Para may makain-kain kami dito sa loob ng car. Ito yung nakuha namin dito mga palangga, o tubig. Tapos si Arto bumibili pa siya ng hotdog doon, oh. Kasi gusto niyang kumain ng ano, ng tinapay na may hotdog. Yan, dito tayo sa may parang ano ito siya mga palangga, mga parang seven eleven. Ayan, oh.
Not there.
Mga palangga, andito na pala kami sa Helsinki. Ayan o, mga palangga o. Yan. Sa wakas, nandito na kami mga palangga. Malapit na kami doon sa Ministry of Foreign Affairs. Yan. Kinakabahan ako mga palangga. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ninervyos ako, namamasa yung aking ano palad. Yan. So, see you later mga palangga.
I'm not nervous.
Update ko kayo. Mga palangga, I'm back. Dito na kami, nagpark lang si Arto. Sa wakas, nakita na namin mga palangga. Paikot-ikot kami na wala kami mga palangga. Merong ano dyan, oh, merong tawag nito. Sabi ni Arto, icebreaker daw yan mga palangga o yung boat na yan. Saan ba yung boat na yun, oy? Yung blue. Nasa gitna kasi siya mga palangga. Ayun, oh. Pagka nag-ice daw yung ano, yung ocean, yan daw yung uh, nagbibiak ng mga snow para makadaan yung mga ano, mga boat ba, yung mga malalaking barko, ganyan. Icebreaker, yun oh, yun siya oh, yung blue na dyan. Yan, nandyan. Yan daw yung icebreaker dyan mga palangga. Tapos yung ano, Ministry, ito na, Foreign Ministry. Ito na siya mga palangga, yung building na ito. Diyan kami pupunta. Ngayon si Arto, nag-ano pa siya, nag, aano pa siya ng parking niya.
No, me.
Where are we going now? Aha. <laughs> Dito pala kami pupunta mga palangga. Alam niyo kung ako lang dito mga palangga, siguro naiyak na ako kasi mawawala talaga ako mga palangga. Wa- ayaw na ayaw ko pa naman yung ano, yung naghahanap ako ng ano, ng, ng lugar na hindi ko alam. Tapos matagal ko makita, naiiyak ako mga palangga. Feeling ko nawawala ako. Ayan, dito tayo. Yes, excited na ako. Yes. Ang ganda dito oh. Europe na Europe yung ano nila mga palangga, yung kanilang vibes dito. Kasi puro bricks yung, yung mga buildings. Ang ganda ng panahon ngayon. Pero malamig siya kunti. Medyo malamig siya kunti. Malamig na may pagka-warm. Ganyan. Tapos maaraw.
Here is parking place two.
Aha.
Here is parking place.
Okay. Kasi naghahanap kasi kami ng ano mga palangga, parking place. Tagal namin ano, makita. Dito pala yung entrance. Ayan. Dito kami pupunta.
Close.
Mga palangga, very bad news. <laughs> Alam niyo, nagpunta kami dito, sarado pala siya mga palangga. Nagpunta kami dito, sarado pala siya. Uh, pero nakalagay kasi sa internet, Monday to Friday yung open nila, eight to four. Ngayon, ano, nag-ano kami ni Arto, parang kampante kami ba na open sila. Ngayon, nung nagpunta kami sa window, nagtanong kami kung saan akong window pupunta. Sabi nila, sorry, it's closed. Only Monday to Wednesday lang daw sila open.
Oh, boy eh. Ano, nakakaano kasi ang layo ng ang layo ng drive namin mga palangga. Pero ang ganda dito oh. <laughs> Napatawa na lang kami ni Arto.
Hey, we drive here.
Buti na lang. Yes, buti na lang. Did we drive here?
Yeah, we drive there.
Oh. Okay, buti na lang ano mga palangga. Sa Monday, wala akong ano, school days namin yan. Hindi po okay lang na hindi ako pumasok. Punta kami ulit dito sa Monday. Kasi need ko na talagang asikasuhin to mga palangga. Train oh. Kasi, kasi kung hindi ito, kung hindi ko ito maasikaso mga palangga. Ayan, legalization, yes.
Laillistukset.
Nine to Monday, Wednesday.
And only
Oh. Ayan, oh, Monday to Wednesday lang pala talaga siya. How about that one? Torstai perjantai. What's that?
suljettu. Closed.
Okay. Mga palangga, di ba sinabi ko sa inyong sarado sila mga palangga? Ngayon, binigyan kami doon sa kabilang window ng number. Tapos tinawagan ni Arto kung pwede lang ba daw man namin i-post yung aming papers. Ngayon mga palangga, sinabi niya doon sa ano, sa dito sa pupuntahan niya namin na galing pa kami sa malayo. Tapos hindi kasi namin alam na, na sarado pala ngayon. Alam niyo ba, pinapasok kami mga palangga. <laughs> Pinapasok kami tapos inaprubahan nila yung papel ko. <laughs> Ang saya-saya ko talaga. <laughs> Okay. Kitos, my love.
<laughs>
Ayan na mga palangga, super saya ko na. Pupunta kami muna ng ano mga palangga, ng ano, kakain muna kami. Tapos, bibili na rin kami ng aking hand carry luggage. Kasi yung hand, meron akong hand carry luggage mga palangga na galing pa sa Hong Kong. Kaso nasa kay Joy siya. Yung isa kong friend na si Joy, hindi si Joy na charorot mga palangga ha. Yung friend ko sa Hong Kong na nandito din na, na pangalan niya Joy. Ayan. Hiniram niya kasi mga palangga. So, need kong magbili ulit ng isang la, um, carry. Tapos, pag magkita daw kami, magpalit na lang daw kami. Bayaran ko daw muna. Tapos, bigyan niya na lang daw ako ng pera kung magkano daw yun. Yun.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun.
Mga palangga, tapos na pala kaming kumain. Hindi na namin kayo sinama mga palangga. Kasi simpleng food lang naman yun mga palangga. Ngayon, pupunta kami ng Jumbo. Jumbo ba yun? Jumbo na store para bumili kami ng, bibili kami ng ano mga palangga. Aray ko. Hindi natin pwedeng ma... Ay! Bibili kami ng...
Ng hand carry luggage. Mga palangga, andito na kami sa Jumbo. Jumbo ang tawag nila dyan mga palangga. Pero sa atin Jumbo yan, di ba mga palangga? Jumbo. Sa kanila Jumbo. Ayan. <laughs> Dito kami bibili ng ano, hand carry luggage ko mga palangga para dadalhin natin sa Pilipinas. Dito tayo. Excited na ako mga palangga. Dito kami mga palangga, oh. Nahanap namin yung bintahan ng maleta. Ewan ko kung makita ko mga palangga. Hinanap namin ni Arto. Ang ganda pala dito, no? First time ko dito mga palangga. Yan, oh. Ang daming kainan din. Diyan si, parang diyan si Maninay lagi nag-aano, oh, nag, nagsa-shopping sa New Yorker. Tapos, dito tayo. Ay, yes, my love. I think, uh, they always here.
Yeah. Sure. Near them.
Yo. Parang dito lagi ata yung si Maninay. Lagi pumupunta sila nila ni, ano, ni Kalib. Parang dito. Ang sarap ng ice cream nila mga palangga, oh. Pero hindi, hindi kasi ako gutom kaya <laughs> wag na lang nating anuhin yan. Dito na pala kami. Nagtanong kami mga palangga.
Now it's
Nagtanong kami kung saan yung ano, bilihan ng, bilihan ng luggage. Ayan oh, dito daw sa Belicia. Ayan, dito na mga palangga.
that yellow one.
Ang ganda. No, I don't like yellow, my love.
<laughs>
Ang ganda ng mga luggage nila mga palangga.
That kind you find.
Mm. Parang mahal dito mga palangga.
Money.
Parang mahal ata dito.
What kind of
Ala, ano yung maingay?
heart or
<laughs> Mga palangga, nakapili na kami ng, maingay dito kasi mayroon silang ano, ay naayos. Nakapili na kami ng, ng luggage. Yan, oh. Yan, pink. Wala na kasing ibang kulay mga palangga, mahal yung iba. Ayan na mga palangga, nakabili na kami. Tingnan niyo si Arto. May dala-dala siyang pink na malita.
my color?
<laughs> Ready.
<laughs>
<laughs> Color niya daw. Ready na siyang umuwi mga palangga. Ayan. <laughs> Ayan na, dito na kami sa sasakyan mga palangga. Nakalabas na kami ng mall. Pupunta daw kami ng Lahti. Uh, on the way na yan para sa aming pag-uwi mga palangga. Tapos dadaan daw muna si Arto doon sa Puilo. Kasi may bibilhin siya mga palangga. So, let's go!
Thank you.
Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the
Mga palangga, andito na kami oh. Yan. Maghahanap din pala ako ng ano mga palangga ng aking power bank. Kasi need ko ng power bank mga palangga. Para hindi tayo malubat. Anywhere na saan tayo pupunta. Aray ko, ang init. <laughs> Ang ano ng ano ng sinag ng araw. Tanggalin ko itong aking jacket. I will take off my jacket first, my love, because it's so hot.
Yes, tanggalin ko itong jacket kasi masyadong mainit na. Tsaka nakikita ko sa mall mga palangga, hindi sila naka-jacket. <laughs> Ako lang yung naka-coat. Ako lang yung ano, yung may jacket ba. Parang nahihiya ako. Ayan. Alis na tayo. Mm-hmm. Psst, ito na tayo. Okay. Ay, hala, napalakas ko ata. <laughs> Where? Saan na si ano? Saan si Arto? Hala, andun pala siya sa likod dumaan mga palangga. Iniwan niya ako. <laughs> Ayan siya. <laughs> Ter, mita, <laughs> tervetuloa. Ayan, andito kami. Punta kami dyan sa loob. Ayan na, nandito na kami mga palangga. Hey, I think this is the one that we need. This one? Huh?
No.
Not that one?
It's air pump.
Okay.
Maybe that yellow one, but I think here, here is not them.
Which, which yellow one? Okay. So, dito na kami mga palangga. Naghanap, ano, what, what you will get here?
Here.
May kukunin dito si Arto, hindi ko alam kung ano. Yan. Dito kami. Ikot-ikot lang muna kami dito mga palangga. Ayan ang mga gamit sa ano, sa construction.
Hmm.
Mga palangga, sabi ko kay Arto baka nag naghanap kasi ako ng clip para sa I D ba. Ngayon, nakita namin mga palangga.
This.
<laughs> Very big. <laughs> Ang laki-laki. Hindi naman ito yung kailangan ko. Parang ganito siya, pero maliit lang <laughs> siyempre. Ayan oh, tawang-tawa kami kasi meron dito. Pero hindi yan yung kailangan ko mga palangga. Wait, sa, dito tayo, magtingin tayo dito. Baka meron dito. Eh, wala naman sila ditong ano mga palangga, clip. Meron silang mga school supplies dito pero wala silang clip para sa I D mga palangga. Ayan oh, wala talaga. Natawa na naman kami ni Arto kasi ito, sobrang liit naman ito. Hello mga palangga! Andito na pala kami sa bahay. Tapos siguro i-end ko na yung aking vlog for today mga palangga. Pero ipakita ko sa inyo yung power bank na nakuha ko. Ayan oh. Yan, ito yung nakuha kong power bank kanina doon mga palangga. Tapos hindi ko na na-video ata yung power bank ng pagkuha ko ng power bank. Pero ngayon, i-end ko na yung aking vlog mga palangga. Thank you, thank you, and see you in the Philippines. <laughs>